Morpheus! Morpheus, come. Okay. So, mag-iingat ka doon, ha? At <laughs> huwag mo silang bibigyan ng sakit ng ulo, okay? Ah! Okay, so ito si Morpheus. Yeah. Yeah. Okay. So, Boss Melvin, ito na yung aso mo. Ingatan mo siya, mahalin na, na parang aso. Mamahalin mo siya bilang aso, ibig kong sabihin doon, bibigyan mo siya ng buhay aso. Livestock guardian dog siya, kailangan nakakapag-guard siya. Kahit naman hindi livestock, basta napapractice niya yung pag-guard, okay yun. Yung pinapasniff mo siya, pinapa, pinapagulong sa putik, pinapalaro sa gubat, sa mga masusukal na lugar, yun ang gusto ng aso. Yun ang buhay aso. Okay, hindi yung dinadamitan, hindi yung binibilan ng magandang leash, ganon, pero hindi naman na iwo-walk, hindi yun. Ang buhay aso ay uh, ang una, ginagamit nila yung kanilang, kanilang nose. So, ibig sabihin, sniff. Paamuin mo sa gubat, paamuin mo sa grass, paamuin mo sa ibang aso. At eyes, kailangan ay uh, nakakita sila ng mga kapwa aso nila o kaya mga livestock kung meron kang livestock dyan in the near future. At ears, kailangan nagagamit nila yon. Okay? Pag nagawa mo yon, meron kang isang fulfilled na aso. Okay, good luck sa'yo at uh, good luck, Morpheus. Ha? Be good. Ay, Morpheus! Psst. Okay, so eto si Morpheus. Si Morpheus ay uh, pina-adapt natin. Okay, so ang dami nagme-message sa akin ng adoption. Gusto nila mag-adapt ng alabay ko. Aalagaan daw nila, et cetera, et cetera. Pero ito, si, Mel, si, si Morpheus ay pina-adapt natin kay Melvin Samson. Siya yung Supero distributor namin sa Pampanga. So bakit ko pinili si, ano, si Melvin Samson? Pinili ko siya. Una, ang ginawa ko is uh, sabi ko, uh, tinanong ko siya kung, tinanong ko ang mga distributors kung sinong gustong mag-adapt ng Alabai. So, ang nagpresenta si Melvin Samson. At ang sab at ang pangalawa kong tanong ay uh, um, paano mo alagaan? So, meron ka bang space uh, para doon tumakbo? At meron ka bang uh, paano mo siya uh, i-fulfill yung buhay niya bilang isang aso? So, finorward niya sa akin yung park kung saan siya tumatakbo every day. Uh, kasi si Melvin ay athletic, no? Nag nagja-jogging lagi yan. At uh, pinakita rin, pinakita rin niya sa akin yung lugar kung saan siya mag-i-stay at uh, sinabi din niya na hindi siya laging nandyan.
Ang gusto namin ay maging house dog siya, so laging nasa loob ng bahay nila. Okay. Ang, ang dalawa ang criteria ko sa pagpapa-adopt ng aso. Una ay kapasidad, pangalawa ay, ay oras. Yan, okay. Hindi pwedeng kapasidad lang, hindi pwedeng oras. I-explain ko bakit. Kapasidad, yun yung, yun yung ibig sabihin nun ay kaya mo bang sustentuhan ang pagkain ng aso araw-araw? Pag nagkasakit, kaya mo bang ipa-vet? At uh, kung halimbawang aalis kayo, kaya mo bang ilagay sa isang dog hotel para komportable siya? Or meron ka pang pag-iiwanan? Yun ang kapasidad. Ibig sabihin, lahat ng kapasidad ay may, may uh, uh, tawag dito, merong patungkol sa pera. Kasi ang aso po, sa, in, sa totoong buhay, ang aso, ang, ang katumbas niyan ay pera. Para kang merong isang anak. Okay? So, kung halimbawang, um, uh, sabihin mo sa akin, may, ang dami kasi eh, ang dami nagme-message sa akin like, um, pinapa-adapt yung mga bully nila, yung mga Caucasian nila, yung mga large breed ng dogs nila. Pag tinanong mo bakit, ang sagot lang ay hindi na nila kayang alagaan kasi kulang na sila sa pondo. Wala na silang pera. Kung minsan naman, pinapa-adapt kasi aggressive na dahil wala silang oras. Okay? So yun yung mga, mga karaniwang mga sinasabi sa akin. Okay? So pangalawang requirement ko ay ang, ang or criteria ay ang oras. Okay? Ang oras, yun yung ibibigay mo sa aso para maging aso siya. Ah, yun, di ba? Hindi, hindi, hindi yung dadamitan mo na maganda, hindi yung bibig-, bibigyan mo ng leash na maganda, hindi yung bibigyan mo ng, ng, uh, ng kung ano-anong bagay. Hindi yun. Ang aso, para maging aso, ay kailangan nakakapag, ano siya, nakakapag, ano, nakakapaglaro, nakakapag-explore, nakakapag-sniff, nakakapag-amoy. Yan, yan ang mga, uh, yung mga yan ang mga dog fulfillment na sinasabi natin. So si Melvin, since uh, ano nga siya, uh, athletic siya, um, makakatakbo, pa, habang tumatakbo daw si Melvin sa park ay sasama na niya yung aso niya. Okay, sasama na niya si Morpheus. So yun ang magandang, magandang uh, example na meron kang oras. Okay, kung wala kang oras at ikukulong mo lang ang aso mo, later on magiging agresibo yan. Pag naging agresibo yan, later on matatakot ka na. Pag natakot ka na, anong susunod doon? Ayaw mo na siyang ilabas, ang gagawin mo na, ipapa-adapt mo na yan. Maghahanap ka na ng tao na willing na kunin yung aso mo. Kasi doon na magsisimula na mag-iingay siya, tahol na siya ng tahol sa gabi, mabubulaho yung kapitbahay nyo, gano'n na, hanggang sa mamaya magbaranggayan kayo. O yun, yun yung mga mangyayari sa aso.